Tadtad ning taga Bacolod be. <laughs> Oh. Papiti sa pak pak pak. Ah.
Galing kay ang tupad.
Nakaw na ni sila.
Ha?
Oo, no?
Wala na. Wala nagakaon ng mga tadtad ya. Gatilaw lang na.
Lan-lan na lang.
Hmm.
Tama na si Renza. Ba, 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 ito ko.
Hmm.
Pan.
Gasi si Bukal. Kaduha.
Budget ang tunga way kay
Din man kamo nang walang ma- ano to, microphone.
Nagadto kita sa bugas kay mamunson man.
Din kamo gapon nang walang microphone.
dira kang tong dala po naman ng micro, microphone. Hinay maghaboy, hindi sila match.
Ano, dako mo kita dapat mo.
Hmm.
Si ano, si Albiros, may harap to dako.
Amo ka na yung virus nga ito.
Ah, hindi kaya?
Okay naman pero gamay ating og.
Pataasan lang ang triple eh. Ay, naya lang ang bus.
Hmm?
Mhm.
Ano mo?
Kaso ko ba?
Oo. Pagkota.
Wala hindi ka magkakampane, tulan lang. <laughs>
Ay, panit ka.
Basta pag naka ano, ano, lechon, naka-birthday ka lechon.
Ari gid ako no. Hmm. Tulan gid ako niya un. Hmm.
Para ginagi ko ako ungod. Ito ba? Ano?